Hi, ako nga pala si Steve, isa akong full-time caregiver dito sa Israel. Tara, samahan niyo ako ulit sa gym. So, as usual, kailangan nating sumakay sa train. Ayan. So, kung mapapansin niyo, medyo marami-rami na yung mga tao sa train kasi pang tatlong araw na ngayon sa ceasefire. Medyo bumabalik na rin itong city center, hindi kagaya nung unang buwan ng giyera na sobrang lungkot. So, bili lang tayo ng ating juice, carrot juice at saka celery. Yan, huwag kang loloko-loko kasi maa-Armalite ka talaga dito. So, hindi naman bago sa inyo, ito yung aking gym. Naipakita ko na siya dati. So, papakita lang natin ulit ngayon. So, ang ating workout ngayon ay tricep at saka chest. So, kailangan lang natin i-set up itong ating bench para sa ating bench press. So, ayan, kailangan lang nating i-workout yung ating sarili bago natin lagyan ng weights yung ating, hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta yon. So, ayan, kailangan natin lagyan ng weights. So, bali, 20 plus 20 na yung binubuhat ko. So, a total of 40 kilograms sa ating bench press. So, dahil tricep tayo, ayan, tricep, tricep, naka-time lapse. And there you go. Kailangan na natin gawin yung ating bench press. So, gaya nga ng sabi ko kanina, bali 40 kilogram na itong binubuhat natin. So, fast forward lang tayo para hindi kayo mainip. Ayan, nakakapagod din siya, ma. So, ito naman yung ating incline bench press. So, dito nasa 30 kilogram lang yung binubuhat ko. And pagkatapos niyan, ayan, hindi ko alam kung tama ba tong <laughs> ginagawa ko sa aking tricep. Pero feeling ko tama naman. Medyo masakit nga lang siya. So, ayan. Pak, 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 di ba? Puwet, di ba? Ganun. Ayan, so pagkatapos niyan, dito naman tayo sa incline dumbbell press. So, bali, tag 3 sets and 10 reps yung aking ginagawa para sa ating chest at sa ating tricep. So, hindi ata ako naka-fast forward dito. So, ayan, panoorin nyo na lang. Eme! Hoy, fast forward mo na! So, ayun, after 2 hours, ayan, nag-bulk naman tayo. So, after nito, 2 hours. Actually, dito ko ginugugol yung aking 2 hours break eh, sa gym para mas maging physically fit. <laughs> Physically fit? Eh, may ka doon. So, ayun, pupunta lang tayo sa flat para kumuha ng pagkain. Medyo malamig na dito kaya kailangan natin mag-hoodie. Ah, sweater pala, hindi yan hoodie. So, ayan, medyo malamig na. So, thank you for watching and see you again sa ating susunod na vlogs.
Tayo sa flat.